Kamusta po ang puso niyo? Ako po si Bob Lopez ng Landas ng Pag-asa. Halina, samahan niyo ako na magnilay sa Ebanghelyo sa araw na ito mula kay San Marcos. Ang tanong ko kanina, kamusta ang puso niyo? Kasi sa talinghaga na kinuwento ni Jesus sa Ebanghelyo natin, ang tanong niya sa atin ay, ang ating puso ba ay handa tumanggap sa kanyang salita? Dahil may isa daw naghahasik ng binhi at ang binhi ay napunta sa tabing daan, sa batuhan, sa tinikan at sa matabang lupa. At sinasabi niya, pinaliwanag niya na ang mga lugar na ito ay nagsisimbolo ng ating puso. At ang binhi ay ang salita ng Diyos. At pinaliwanag niya kung ano-anong klase ng puso, kung ano-anong klaseng lupa ang pwedeng mapagtamnan ng binhi ng salita ng Diyos. Ang una yung sa tabing daan, na ito daw yung mga tao na nakinig sa salita ng Diyos, pero dumating si Satanas at naagaw naman ang salita ng Diyos. Ito siguro yung mga tao na nakinig pero hindi naman seryoso sa pakikinig sa salita ng Diyos. Kaya madali ring nawala sa kanilang isipan ang salita ng Diyos. Pangalawa, yung mga binhi na nahulog sa batuhan. Siyempre, kung mabato, wala masyadong lupa. At kung wala masyadong lupa, ang binhi ay hindi tutubo. Ganun din ang mga tao na may puso na maraming bato, maraming mga bagay na nandoon na kapag nahirapan na, nahihirapan ng sumunod sa Panginoon kahit na dinig nila ang salita ng Diyos. Pangatlo, yung napunta naman sa tinikan. Ano ba yung mga tinik sa buhay natin? Ito yung mga maraming alalahanin o kaya maraming pinagnanasa ang iba o nagnanasa sa ibang bagay na nawawalan na ng puwang ang salita ng Diyos. Dahil marami ng ibang naiisip maliban sa Panginoon.
At ang maganda, meron ding matabang lupa. Ito yung mga puso na nakikinig sa salita ng Diyos at isinabubuhay ang salita ng Diyos. Sinusunod ang kalooban ng Diyos sa kanilang buhay at dahil dito namumunga. Ano ba ibig sabihin pag namumunga ang salita ng Diyos? Sa akin, ang naisip ko pag namunga ang salita ng Diyos, ibig sabihin nagbagong buhay at may mga tao pang naiimpluwensyahan na sumunod din sa Panginoon, na makinig din sa salita ng Diyos. Kaya ang tanong marahil sa atin ng Panginoon, kamusta naman ang ating puso? Ang puso ba natin ay handa na makinig at handa na isabuhay ang salita ng Diyos? O marami tayong masyadong inaatupag, marami tayong masyadong alalahanin, o kaya madali tayong matukso na iisipin natin hindi mahalaga ang salita ng Diyos. Sana nandun tayo sa mga puso na handang tanggapin ang salita ng Diyos, na handang tupdin o handang sundin ang salita ng Diyos. Ang panalangin po natin marahil ay, Panginoon, buksan niyo po ang aking puso para ito po ay maging bukas sa paghasik niyo ng binhi, para po ang aking puso ay maging matabang lupa na maaring magbunga para sa inyong kaharian. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.